Para lang sa kaalaman ng lahat, huwag natin isisi sa traffic enforcer ng Las Piñas ang mabagal na daloy ng trapiko dito sa Divine Light School tuwing uwian na. Talagang traffic talaga, una ang liit ng parking at maaga pa dumadating mga sundo na puro nakakotse. Kaya nandyan ang traffic ng Las Piñas sa pamumuno ng Deputy Chief Ronaldo Tolentino ng Traffic Las Piñas para magawa ng paraan. Kung makikita ninyo ang mga sasakyan pag nagsabay-sabay sila pati pagtawid ng mga estudyante talagang sobrang traffic, may complaint kasi sa mga nagsusundo. Kaya daw na-traffic dahil dyan mga enforcer. Huwag tayo mag-isip talangka ng makapanayam ko ang security guard ng nasabing skulahan. Hindi rin nila magawa ng paraan ng skulahan ang problema ng traffic, kaya minabuti ng Las Piñas Traffic na tulungan at gabayan ang problema ng traffic sa Divine Light Academy.